Ayan, isang makulimlim na araw sa ating lahat. At welcome back ulit sa ating channel. So ito, hunting tayo ulit. Bumalik tayo dito sa ating dating hunting site kasi di pa tayo nakahanap ng bagong hunting site natin. So malapit na guys, abangan yung hunting content natin para sa mga labuyo, wild chicken. So eto, pest control tayo ulit. Kasi sa palibot, maraming bagong tanim na munggo. Bantayan natin ulit itong malunggay tree. So tignan natin kung di tayo masiro sa ngayon kasi ito. Ayan o, nangungulimlim. Mukhang nahirapan sa pagsikat yung haring araw. Wala naman tayong balita kung mayroon na namang namumuong sama ng panahon. So ganito lang talaga siguro. Ayan, dito na tayo sa ating kura. Ayusin natin saglit. So dagdagan natin ng damo kasi ito talagang tuyong-tuyo na. Ayan. So ayos na. So set up na tayo ng ating side cam. So ayan, nalagay na natin yung ating side cam. Tara, pasok na tayo sa loob at makapaghintay na sa ating mga patama kung may mapadapo tayo sa araw na to. Okay, good luck sa ating hunting.
Nako, wala na naman to. Ang lakas ng ihip ng hangin guys. Tapos lalong lalong dumilim yung paligid. Ang hirap nito. Ang lakas pa ng ihip ng hangin. Ang hirap makapagpatama nito kasi gumagalaw yung puno ng malunggay. Sakaling may dadapo dyan, nako, ang hirap mag-timing bago natin putukan.
A few moments later.
So eto, umuulan na guys. Umuulan na, umuulan. Biglaan guys yung pagbagsak ng ulan, oh. Nako, ano ba naman to? Wala na naman to. Hindi na siguro titigil yung ulan. So alas 10 pa lang, umuulan na. So hopefully sana mahinto yung ulan. So bali may dalawa tayong patama na pupulutin. Ano ba naman yan? Ano ba ngayon? Parang may paparating na bagyo. Wala. Maghihintay pa ba tayo? Sige, antay pa. Ano ba naman to? Timing yung ulan. Tagilid, tagilid. Butit medyo makapal itong kura natin. Wala pa tayong baon na panlagyan ng ating cellphone. So doon na lang natin ilagay sa ating PCP bag. Waterproof naman. Bahala na. O subukan pa nating <laughs> maupo dito sa ating kura. Baka sakaling mahinto yung ulan. Stay tuned.
1 hour later. 1 hour later.
So yan banda yung kinaroroonan natin kanina. Tapos dito sa may tinaniman nila ng munggo, nakita ko kasing may lumapag. Kaya dali-dali tayong pumunta dito. Tapos may inasinta ako doon. So hopefully na mapupulot natin doon sa may gilid. Ang layo guys, so mga 40 yards yung tinira natin.
So ito pa lang yung pangatlo natin. So yung dalawang patama natin doon, di ko pa napulot. So tara, pulutin natin yung patama natin doon. Ang layo. So dyan pa lang siguro yung pagkadali natin. Zebra dove. So dito kasi sila sa gilid lumalapag. Tapos yung kura natin nandun sa may malapit sa malunggay. So kapag may nakita tayong dadapo ulit dito, di gagapangin ulit natin. Ayan. So diyan ko iniwan yung PCP ko. Okay, balik tayo sa ating kura. Ano ba naman to? Ang lakas ng ihip ng hangin. So ang kagandahan ng unit natin, kahit wala siyang isling, ano, ang gaan. So mahigit 2 kilo lang. So ayan, nandito na tayo sa ating kura. So nandito na rin lang tayo sa labas. Pulutin na natin yung dalawang patama natin para mapulot na natin. So nakatatlo pa lang tayo. Tara, pulutin natin. So hopefully na mapulot natin tong dalawa. Ito yung una. Ayun. Pangalawa. Ayan, so tatlo. Kahit umulan kanina, tapos makulimlim, mahangin pa. Oh, nakatatlo pa lang tayo. So abang-abang pa. So hopefully magiging maliwalas yung panahon. So tumigil yung ulan, tapos mukhang sisikat yung haring araw. So ayan, tiyaga-tiyaga pa. So stay tuned. So tara, pulutin natin. Tukmo ata yung patama natin na pang-apat.
Hopefully na mahanap natin. Nakaw, nakaw, nakaw. Hindi yata natin napuruan ah. So yun guys, wala. Hindi natin nahanap. So marahil hindi natin napuruan. Pagbagsak niya dito, lumipad din. Sayang. Tukmo pa naman. O bato-bato. Balik na tayo sa ating kura. Pagod lang tayo sa tagal nating paghanap. So talagang ganun. Tara, pulutin na ulit natin yung dalawang patama natin. Let's go. Zebra dove. Tignan pa natin yung isa. So ito, kanina pa tayo ikot ng ikot. Lalo na yung unang patama natin na tukmo. So nandito pala oh. Ngayon oh. Nasabit. Dito pala bumagsak. Nasabit sa mga baging. So kunin muna natin. So ito, may dala akong panungkit. Ayun, tukmo. Oh. Bato-bato. So ito kanina yung akala ko hindi napuruan. So nandito pala, nasabit pala dito sa baging. Tignan pa natin ulit yung isa. Possible na nasabit dyan sa taas. So hindi nasabit guys, ito. Nandito rin. So ayan, tatlo. Balik na tayo sa ating kura. Ayos. So yung huling dalawang patama natin guys, isang zebra dove at saka isang red colored. Ayos. So, tatlo na yung natanggalan natin ng balahibo, tas tatlo pa. O di naka-anim na tayo. Tiyagaan lang ang paghintay kapag ganito yung tiyempo guys, makulimlim. Hintay pa tayo. Stay tuned.
2:23 na. Wala na siguro tayong mahintay. Yun. Hindi kasi maganda yung panahon guys. So maghapon na makulimlim. Tapos bumagsak yung ulan kanina. Yung pansamantalang natigil. So nadagdagan natin yung nakuha natin. Kahit medyo tagilid tayo, hindi naman tayo naging malas sa araw na to. Nakaanim nga lang tayo. Mostly kasi kapag ganitong makulimlim, medyo madalang yung dapo nila. Kaya back up na tayo. At maaga yung pag-uwi natin. Wala talaga. Hindi natin na-timingan yung magandang panahon. Let's go! Kunin na natin yung ating Bluetooth speaker. Ayan, ang ating Bluetooth speaker. Wala. Anim lang yung nakuha natin ngayon. Buti nga't meron pang anim kahit inulan tayo kanina. Saka ito, makulimlim kasi. Kaya wala, talagang bihira yung dapo. Ayan. So dito na ako sa aking pinagparkingan ng aking motor. So iligpit ko muna itong mga gamit ko guys. Ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat. So ito yung boring na content natin sa araw na to. So hopefully na napagtiyagaan yung panoorin. Shout out na rin po sa ating mga legit na followers dyan, sa ating mga bashers, sa inyong lahat na walang sawang nanonood sa ating content. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Peace out. God bless.